Hello mga kabayan, Pednethiah TV, nandito na naman ako para ibahagi ko kung paano makaipon ng pera kahit minimum lang ang sweldo. So heto ang 10 tips para makaiwas at makatipid sa gastos. Isa, putulin ang mga hindi mahalagang bill. Kung titingnan ang mga tip upang makatipid ng pera mula sa isang sweldo sa Pilipinas, maaaring hindi ka magulat na ang pagputol ng mga bayarin ay gumagawa ng isang listahan. Ang ilang mga tao ay mabilis na gumagastos ng kanilang pera, lalo na sa mga unang ilang linggo ng pagtanggap ng kanilang sweldo. Gayunpaman, karamihan sa aming mga bill at direct debit ay lumalabas sa parehong panahon, na napakahusay para sa aming pagbabudget. Ang tanging downside ay para saan ang mga bill na ito. Maraming mga bayarin ay para sa mga hindi mahalagang serbisyo, na dapat putulin. Kung nahihirapan kang magbawas ng mga gastos, subukan ang isang 30 araw na hamon. Halimbawa, isang 30 araw na hamon na walang Netflix o isang 30 araw na hamon ng hindi bumibili ng kape ng Starbucks. Ang mga maliliit na halagang ito ay maaaring hindi malaki, ngunit ang mga ito ay nagdaragdag sa paglipas ng panahon at sa lalong madaling panahon ay makakatipid ka ng maraming piso sa mahabang panahon. Isa ito sa magandang tip sa pagtitipid ng pera para sa mga empleyado sa Pilipinas. Dalawa, huwag magbayad ng masyadong malaki sa iyong mga utang ng sabay-sabay. Ang pagbabayad ng iyong utang ay sapilitan at isang mahalagang hakbang sa pagbuo ng kayamanan. Maaari mong tingnan ang buong hakbang para sa kayamanan dito. Gayunpaman, maraming tao ang nagbabayad ng sobra sa kanilang utang ng sabay-sabay. Kadalasan ay nasusumpungan nila ang kanilang sarili na nanghihiram mula sa mga kaibigan at pamilya o muling humiram upang mabayaran ang mga bayarin para sa susunod na buwan. Kung may kilala kang ganito, natigil sila sa ikot. Ang tanging paraan upang makalabas ay bayaran lang ang iyong kaya at kung ano ang tatanggapin ng mga may utang. Kung mayroon kang dagdag na pera at kayang bayaran ang iyong utang, mahusay, ngunit kung mas marami kang utang habang lumilipas ang buwan, may malubhang mali. Ang pamamaraang ito ay kung bakit ang ilang mga tao ay kulang sa pananalapi sa isang linggo o higit pa bago ang kanilang susunod na araw ng sweldo. Ito ay isa sa mga pinakamahusay na tip kung paano makatipid mula sa sweldo sa Pilipinas kung ikaw ay kasalukuyang nakakaranas ng utang. Tatlo, magsimula ng mga libreng libangan para makatipid mula sa sahod. Kung naghahanap ka ng mga tip para sa pag-save ng pera mula sa isang sweldo, kung gayon ang isang libreng libangan ay maaaring hindi ang unang bagay na nasa isip. Gayunpaman, lahat tayo ay nangangailangan ng libangan sa ating buhay. Tinutulungan tayo ng mga ito na umunlad at nagdudulot ng kagalakan, ngunit kung minsan ang mga ito ay maaaring maging dagdag gastos, ngunit laging may solusyon sa bawat problema.
May mga libreng paraan para gawin ito. Halimbawa, kung interesado ka sa yoga sa halip na pumunta linggo-linggo sa mga klase, subukang manood ng kurso sa YouTube o makipagkita sa ilang mga kaibigan para sa yoga sa park. Kung ikaw ay nasa isang bagay na mas nakakapagod sa pananalapi, marahil ay subukan ang isang bagong libangan sa kabuuan. Kamakailan ay ipinagpalit ng isang kaibigan ko ang kanyang libangan sa pagsusugal sa linggo ng gabi para sa pagpipinta at makatipid ng libo-libo bawat buwan. 4. Libre ang exercise sa park tulad ng pagsisimula ng isang bagong libangan. Ang pag-eehersisyo sa park ay isang mahusay na paraan upang palakasin ang iyong kalusugan at makatipid ng ilang dagdag na piso mula sa membership sa gym. Noong nakatira ako sa Davao City, may isang magandang park na pinangalan ng People Park. Mayroong ilang mga park na katulad nito sa iba pang mga pangunahing lungsod. Ngunit kung wala kang mahanap, maaari kang laging makahanap ng isang maliit na espasyo sa bukas para sa iyong fitness routine. Ito rin ay isang mahusay na paraan kung paano makatipid ng pera sa isang minimum na sahod sa Pilipinas. 5. Bawasan ang mga gastos sa transportasyon. Pinahahalagahan ko ang mga tip upang makatipid ng pera mula sa sweldo sa Pilipinas dahil ito ay nagbibigay daan sa amin upang malutas ang problema. Ang likas na kakayahang ito ay nagdadala sa atin sa transportasyon. Ang transportasyon ay isa sa nangungunang tatlong lugar na ginagastusan natin sa bawat buwan. Marami sa atin ang nagbibiyahe sakay ng kotse, motorsiklo, at taxi bawat linggo papunta at pabalik sa trabaho. Ngunit maaari mo bang bawasan ang mga gastos na ito? Halimbawa, maaari ka bang maglakbay ng mas kaunti sa iyong sasakyan sa katapusan ng linggo kapag hindi ka nagtatrabaho? O, maaari ka bang pumasok sa trabaho sa isang jeepney tuwing umaga? Ang maliliit na pagbabago sa larangang ito ay gagawa ng malaking pagkakaiba sa iyong kabuuang gastos sa transportasyon. 6. Layunin na lumayo sa mga charge sa bangko kapag nabubuhay mula sa sweldo hanggang sa sweldo lang. Marami sa atin ang mas mababa sa ating pinakamababang limitasyon sa ating mga bangko. Ako ay personal na kasama ng isang security bank, at noong ako ay nahihirapan sa pananalapi maraming taon na ang nakalipas, madalas akong may singil ng dagdag para sa pagkakaroon ng mas kaunti sa aking bangko kaysa sa minimum na threshold. Nakalulungkot, marami rin ang nabiktima ng mga bayarin sa bangko, at ang pagtigil nito ay tiyak na makakatipid sa iyo ng ilang dagdag na piso bawat buwan, kaya ito ay praktikal na tip sa pagtitipid ng pera para sa Pilipinas. 7. Lumipat kung gusto mong makatipid ng malaki mula sa iyong sahod. Ang entry na ito sa aming mga tip para sa pag-iipon ng pera mula sa isang sweldo sa Pilipinas ay magiging isang mas pangmatagalang pagbabago sa halip na isang panandaliang pag-aayos. Gayunpaman, kung ikaw ay naghahanap upang makatipid ng karagdagang mga gastos sa upa mula sa pabahay, kung gayon ang relokasyon ay maaaring sagutin.
Sa labas ng mga lungsod, bumababa ng husto ang mga presyo, kaya lubos na posible na makahanap ng mas magandang tirahan sa mas mababang halaga. Bilang kahalili, maaari kang magrenta ng isang silid sa iyong bahay o makipagtulungan sa isang mga kaibigan upang makatipid ng pera sa iyong mga gastos sa pabahay. Ito ay isa pang mahusay na paraan sa kung paano makatipid ng pera kapag nasa isang minimum na sahod sa Pilipinas. 8. Magsimulang maging marunong sa pagkain. Ito ay hindi isang fitness post, ngunit upang magbigay ng isang halimbawa, noong nagsimula akong mag-ayuno upang mawala ng dagdag na timbang, hindi lamang naibalik ko ang aking six-pack, ngunit nakatipid din ako ng libo-libong piso sa pagkain bawat buwan. Hindi ko iminumungkahi na kumain ka lamang ng dalawang beses o magugutom ka, ngunit marahil ay tumingin sa mas murang mga tindahan o bumisita sa mga lokal na merkado ng mga magsasaka upang mas mura ang iyong pagkain, na magreresulta sa pagtitipid mo ng maraming piso bawat buwan. Kung ikaw ay nasa fitness, malalaman mo na ang protina ay kritikal. Ang problema sa protina ay maaaring medyo mahal. Iminumungkahi kong tumingin ka sa iba't ibang mga hiwa ng karne na makapagbibigay sa iyo ng tamang dami ng protina ngunit may mas mababang presyo. Isa na naman itong nagwagi sa ating buhay ng mga tips sa pagtitipid ng pera para sa mga empleyado sa Pilipinas. 9. Iwanan ang masamang ugali para makatipid ng pera. Karamihan sa atin ay may masamang ugali na negatibong nakakaapekto sa ating balanse sa bangko. Kadalasang iniisip ng mga tao na ang kanilang masasamang gawi ay dahil hindi nila gustong isuko ang mga ito. Ngunit napagpasyahan ng pananaliksik at pag-aaral na nagsisimula ang kanilang mga gawi dahil sa ilang pagtakas para sa marami sa mga taong ito. Nagsulat kami ng isang blog tungkol sa escapism sa aming pahina kamakailan, ngunit kung hindi mo pa nakikita ang terminong ito, ipapaliwanag ko kung ano ito at kung paano ito makakaapekto sa iyong balanse sa bangko. Sabihin nating ang isang tao ay nakadarama ng labis na kalungkutan at nalulumbay, lumalabas siya para magparty tuwing katapusan ng linggo para lamang bumalik ang kalungkutan at depresyon sa susunod na linggo. Kung pupunta sila sa party dahil sa kanilang mga damdamin kaysa sa mga katotohanang gusto nila, ito ay isang uri ng pagtakas, hindi nila kinakaharap ang problema, ito ang dahilan kung bakit ito ay bumabalik, ngunit sa halip, pinili nila, minsan subconsciously, upang tumakbo mula dito. Ang problema ay ang ugali na ito ay nakakapinsala sa kanilang balanse sa bangko at sa kanilang pangkalahatang kalusugan ng isip. Sa makatuwid ito ay isang mahusay na entry sa aming mga tip upang makatipid ng pera mula sa isang sweldo sa Pilipinas. 10. Sumulat ng pinansyal na plano upang makabuo ng kayamanan at makatipid. Alam kong napakatalino mo, kaya mayroon ka ng plano sa pananalapi, ngunit napakaraming tao ang wala, wala silang ideya kung ano ang papasok at lalabas bawat buwan, at kung sinusubukan nilang makatipid ng higit pa bawat buwan, kakailanganin nila ng malinaw na visual na plano.
Kapag na-draft na ang isang plano sa pananalapi, mahalagang manatili dito at suriin ito ng madalas. Kung nag-budget ka ng 10% ng iyong sweldo para sa pagkain, ngunit gumagastos ka ng 14%, maaaring kailanganin mong baguhin ang iyong mga porsyento upang tumugma sa iyong kasalukuyang estilo ng pamumuhay o magkaroon ng higit na kontrol sa iyong mga pattern sa paggastos sa pagkain, upang tumugma ang gastos sa iyong sweldo at umabot sa buwan ng ulit na sahod.
At kung nagustuhan ninyo ang bidyong ito, paki-like at share naman sa iyong mga kaibigan at kamag-anak para alam nila ito at paki-comment naman kung alin sa 10 pagtitipid ang nagustuhan ninyo.